Barangay Ginebra going to finals na matapos tambakan ang Northport Batang Pier sa kanilang laban sa Game 5 ng PBA Commissioner's Cup. Hirap na hirap ang Northport Batang Pier kaya umabot ng halos 25 points ang lamang. Halos ang import laang ng Northport Batang Pier ang umi-score sa kanila. Pumupuntos din paminsan-minsan si Allyn Bulanadi. Sa kabila naman, hindi nila mapigilan si Justin Brownlee, Japeth Aguilar at RJ Abarrientos. Sa huling minuto ng fourth quarter, nag-showtime pa si Japeth Aguilar at RJ Abarrientos. Puro alley-oop dunk ang binibitawan ni Japeth Aguilar. Kaya naman lalong lumaki ang lamang sa huli. Natapos ang laro, 126-99. Ginebra finals na. Makakalaban nila ang Talk and Text. Thanks for watching Dhok Sports TV. Bye-bye.